Good morning mga boss. So welcome back sa ating YouTube channel mga boss. O welcome back sa ating vlog no. So narap po taron diri sa area mga boss. Ah, lipay kita mga boss kay duha ka adlaw wala ta kabisbis mga boss kay niulan no. So nakarelax-relax ta pamisbis sa durian. Ah, nakanindot mga boss kay dili hinay ang kuano, ang ulan. Ah, kusog siya mga boss. Ah, pakita na ko sa inyo mga boss ah. Ano mga boss oh. Kani siya mga boss. Ni. Oh. Mo ni ang iti sa manok mga boss, oh, iti sa manok. Oh. So basa siya mga boss. So kana siya mga, mga boss mo na nindot no. Kay pagbasa ang iti sa manok kay karon man jud ni kusog-kusog og ulan no. So kana ni pilit na sa yuta no. So hinay-hinayon na siya og sup-sup sa atong durian kanang organic na iti. So gamay na tayo gamay na nabili na nato iti diri mga boss oh. Ah. So, tulo na lang kasako mga boss. Ana. Ana mo na. So, tulo na lang kasako mga boss ato nang gina-prepare no. Kay wala na to na ginakuhaan kay bago ra man ta nag ang nabilin diha ato niagi mga nasa kuan. Nasa unom tulo ka sako atong giabono no. Ah, magkwanta. Pagtan-aw na to ma mahurot na po ni siya mga boss. Kani siya di man ni magdugay, mahurot naman po na siya po. So dugang na pud ta mga boss. Ug isa pa mga boss, wala na to gihurot ang katong itino kay kuan. Natay plano na kuan. Ah, namatay mga namatay na durian. Ah, atong pun punaan mga boss, magpalit ta og mga durian na similya na may baligya da sa unahan Santo Niño. Ah, duol ra pud sa mua mga isa kilometro gikan diri. Nagbaligya sila no. Ah, tag sixty daw ang isa ka kuan, isa ka similya. Ah, sige lang mga boss kay basig ma-vlog na to mga boss no. Ang ang baligyaanan sa durian no. Para mapakita na ko sa inyo mga boss. Ah, mamalit to mga boss basig makapalit lang tag mga mga unom kay napatay butanganan pod. Ay ang punaanan ani mga boss mga nasa ko ano. Mga nasa tulo ka durian na tong lisdanan ani. Ah, kuan, lisdanan na to na durian. Ah, human mangita po tag bakante na area diri. Mangita tag bakante na area diri para mabutangan na to no. Masuksok na to ang durian. Kay para naikasabay atong itanom no. Abot-abot lang gud ta mga boss, di lang gud ta magdali. Ah, lipay kaya atong mga durian mga boss oh. Galuoy. Ah, mga boss. Pansin niyo mga boss. Bagong mga salingsing mga boss dahon. Ay nakaligo siya mga boss. So kani, yan yung pagkita na ko sa inyo, gwapo kay ni na durian no. Atong sige pag ulan. So gwapo kay ni.
So human, nangataktak na siya mga boss, nangataktak na ang uh, mga dahon ana kani bag-o na po mga dahon ani ni polio. Pero at least na healthy ang mga sanga. So nagpasabot na goods pa japon atong durian, no. Kay pagdako ng mga dahon, gwapo na po siya tanawon, no. Ah, uh, kuan lang ta, aside sa organic na gibutang nato diha, mag mag-abono lang po tag complete, no, para sa dahon, ugat. Mag-abono lang po tag complete. So, gwapo kayong panahon mga boss. Ako kay tagpasalamat sa Ginoo mga boss kay wala ta kaya sa mga boss, gihatagan tag duha ka adlaw na ulan. Tapos naka-relax-relax ta, nakapanalod tag tubig para pag init na pod natay pambisbis mga boss. So inani jud ang pagtanom og durian, pag farming, no. Basig unsa mga prutas mga boss, ah, pag bata pa lang imong durian kailangan jud na kuan, no. Kailangan jud ka na magkuan ka. Mag kani magatiman. Kay hindi ka magatiman, so sayang imong hago, no? Sayang imong hago kung di nimo atimanon. So ana lang mga boss. Ah, kanang dili lang ta kay mo tanom lang. Ah, tagan po nato sila og oras, no. Mao ni ako mga nauna nagtanom mga boss na durian, no. Mao ni siya, dagko na siya mga boss, oh. Oh. Mao ni siya, dagko na siya punuan. Mao ni akong nauna nagtanom. Nagtanom ko og pulo ka buok mga boss, ang nabilin kay mga unom. Ah, namatyan ko og upat. So sayang, no. Pero ato gipangpunuan na punaan na to, gipangilisdan na to tong mga matyan, no. O gwapo kay tubo. Pakita pa nako sa inyo mga boss ha, mga nauna. Dirita. Nakawan ni mga boss. Pakita tagdalan mga boss, ano makaagi ta. Awang lubi oh. Amo kayong lubi oh. Hmm. Ang lubi. Oh, ay iti. So mga boss, katong gusto og kuan, kung gusto og iti sa manok, ah, natay available na mga boss. Tag isigatos ang sako mga boss. Ah, kuan forty to forty-five kilos. Tapos pure iti na siya mga boss ha, uga. Dili siya basa, uga na na siya mga boss. So di na jud siya lugi mga boss, no. Kay pila ra man ang isa gatos sa isa ka durian. Di ba? Isa ra na ka bunga pon. Ah, mo ni. Tara mga boss. Daunhan na to. At natanom na to siya og two thousand twenty-two mga boss, oh. Ah, natay natay kuan diri oh, gisulat para di ta makalimot mga boss. Pares kamo nagsugod mo, butangin ninyo og paano tag ba diya para di mo kalimot kung saan nyo gitanom. So dako na kayo, no. Araw.
Balintas pikas. <clears throat> Ay saging, napay saging na bilin no. Oh, napay saging na bilin. Ah, napay mga bunga na no. So pag harvest na putol na na no. Muna na last na kuan. Ay dagko na mga tanom, mga kakao. No? Dagko na yung kakao sa kugangan. So kailangan na putlon. So dara mga boss. Kita na ko sa inyo mga boss. Ah, dara. Dagko na mga boss. Hmm. Na mga boss. So medyo init no. Eh, oras karon mga hapit na Magal City. So init siya pero dili sakit sa dili sakit sa panit kay vitamins karon ang init. So, punuan niya mga boss oh. Punuan. Hmm. Puno mga boss. Kita na to twenty twenty-two hapit mag twenty twenty-three. Tuig kape na mga boss. So, apo kayo no, nalipay jud tag taman kay atong gihaguan makita na nato dako na. Oh, dako na, di ba? Ya, siyempre natay iti sa manok diya mga boss. Iti sa manok. Ha? Pag mag mag-abuno ta diya mga boss, kakaon na nato na butang nato ang komersyal no. So kana, na mga durian ah, sa kugangan na na no. Amo po na yan natanom sa una. Wala niya nahurutan ang motong tamnan ako diri. Mga sukso kay sayang kayo. Yan naman siya pagtanom di ako eh. Ah, si tanom ta. Kay mientras bata pa ta na dahil pabuton. Uh, napay isa diri oh. Bata pa ni siya. Wala pa ni tuig no. Ah, natanom siya twenty twenty-three. twenty twenty-three hapit na mag twenty twenty-four. So, mapansin ninyo, gwapo atong durian no. Oh. Ana. Sa atong durian mga boss, dili lang kay tanan ang gwapo no. Napoy uban na wala wala kay mga dahon pero nagsalingsing siya karon. Nagili siya dahon. Ah, uh, katulong to akong ipakita sa inyo ano na durian. So, ato na to to isa. Ah, dili pud tanan nindot pagka tubo no. Ang kuan akong natanom na katong kinaunhan no. Napoy nag-struggle pud sa kuan pagtubo. Ah, nahitabo. Hapit mamatay pero nabuhi ana kanang wala na matay jud siya ba. Amo ni siya oh. Pansin niyo sa akong gipakita. No, medyo gamay siya no. Kani siya kay nagsakit ni siya sa una. Pero at least karon na recover na siya no. Mm. Tuig na ni siya mga boss pero dili pa kay siya dako no. Oh. Pero gwapo yung mga dahon no, bagong mga salingsing. Ah, mga bagong salingsing na mga boss. Ano raw.
Oh, gita gikuan na po natong iti oh. Ang likod aning area mga boss, ah, baligya no. Ah, baligya sa unom ka unom ka hektarya kapin mga boss. Ah, unom ka hektarya kapin. So open lot siya mga boss. Ah, nakanindot sa area kay naay kana pansin sa likod. No. Kana kana. Ah, nakanindot sa area kay kuan. Kanang open lot siya. Ah, makapili mo no kung sa itanom ninyo. Ah, magtanom ba mo durian, avocado, biskin unsa, magsagingan ba mo. Tapos ang nakanindot kay naay kuan, naay tubod sa area. Sa ubos naay tubod sa area. Nya. Nindot siya mga boss kay dili lang kay tanan na open lot na walay mga tanom. Anay ginagmay tanom mangga. Tapos napoy mga mahogany. Ah, estimated na ko diha sa mahogany kay kuan naa sa mga six hundred, ah, eskalibo daw na sa una mga matay. So mga six hundred guro ang nabilin. Gwapo na sa ubos kay naay kuan, naay tubod. So katulang mga boss, uh, unta na inspire mo sa atong video karon no. Og salamat kayo sa mga perminti nagatanaw sa atong video no, sa atong vlog. Ah, unta na inspire mo sa atong mga video nya. Kung matanaw mo sa video mga boss, paki-like mga boss, pislita lang sa gilid mga boss para moapa tong video no. Para daghan pa ta ma kuan, ma-share na mga kuan no, mga about sa durian. So katulang mga boss, salamat.